Anong nakikita mo?
Uy! Gawa mo.
Ano ba sa tingin mo?
Project mo sa R B A? Project ng kapatid mo? Ah, pinapicture ni Tito Luis? Ah, siguro nagpagawa na naman yung crush mo. Ayaw mo pa kasing umamin eh. It's not the right time, no?
Ano ba? Hindi!
Eh, bakit kaya one? Araw-araw na tayo dumadaan dito. Ano mga special dyan? Aray ko!
Kasi matuto kang rumespeto sa mga nagbuo at napanatili ang Barasoain.
Uy, sama!
Di ba may pasok ka pa?
Nag-cancel eh.
Oh, umuwi ka na.
Teka, teka! Gusto mo sabihin ko sa'yo ang bakit naging special ang Barasoain Church? Na sobrang special ng Barasoain Church, ginawa itong tourist destination nung field trip namin sa high school.
Wala kang natutunan nun?
Meron! Ang Barasoain Church ay pinagawa ni Agustin Father Juan Giron sa manggagawang si Miguel Magpayo noong eighteen eighty-five. Noong una ay gawa lang ito sa nipa at kawayan, ngunit dahil, isang, dahil sa isang nasunog, napagpasya nilang ipagawa ito gamit ang bato na naglaon ay ipinalitan ng ladrilyo at konkreto.
Yung seryoso, Jose.
Di talaga ako nakinig dun eh. Bad trip ako nun. Imagine, doon lang ako nakatira sa bayan. Kung nilakad ko na lang sana, nakatipid pa ako.
Tignan mo yun.
Oh,
Ano yung nakikita mo?
maalikabok. Nalimutan yata ang linisin nung nagbabantay. Teka, palinis lang natin. Tawagin ko lang.
Huwag kasi yun yung tignan mo. Look beyond. Isipin mo mabuti, Jose. Bakit nakatayo yan dyan ngayon?
Aba, tanungin mo si Agustinian Father Juan Giron at wag ako.
Hindi. Hindi ka ba napapaisip na nakatayo na yung mga bato na yan? Hindi ka pa pinapanganak.
Aba, alam ko na yan.
Isipin mo kung ilang mga bagay na yung pinagdaanan ng bawat haligi rito. Yung mga brasong bumuhat at bumuo sa kanila. Mga palad na humawak sa mga ito. At iba't ibang kwento nilang nasubaybayan. Alam mo bang dito unang-unang nagtipon ng unang kongreso ng Pilipinas?
Hindi ba sa Cavite yun?
Maling parte ng history, Jose. Bukod doon, dito rin pinirmahan ng konstitusyon ng bayan ng Malolos.
Ayun, sure ako sa Malolos ginawa.
Noong eighteen ninety-nine din, dito sa Barasoain ginanap ang inaugurasyon ng Republikang Pilipinas. Isang malaking simbolo ng paglaya mula sa Espanyol at markang pagka-Filipino.
Ganun pala kahalaga. Naging parte ng Barasoain sa atin.
At dapat patuloy itong maging parte mo.
Lakas! Perfect na ako sa history subject na ito.
Maraming mahalagang pangyayari sa Pilipinas ang naganap dito. At kung nakapagsalita lang ang mga sahig na ito, siguro ay araw-araw sila nagkikwento upang hindi tayo makalimot.
Hindi na makakalimot. Minsan nga, kapag nada- nadadaan ako rito, naaalala ko yung mga imported na palabas na napapanood ko sa Netflix.
May inspirasyon kasi ang arkitektura ng Barasoain sa iba't ibang bansa dahil sa kolonyalismo. Kagaya ng Europe.
Ah, parang Baroque style.
Eksakto.
Nakakatawa din na may mga colonial elements na simula noong paglaya natin, ay patuloy nating inaangkin bilang sa atin.
Sigurado ako marami pang kwento ang mga haligi ng Barasoain. Pasakit at pahirap, mga maliliit na panalo, mga pribadong storya, pati na siguro yung kwento natin ay namarka na ng batong yan.
Grabe, ngayon ko lang nakita ang mga bagay sa ganitong paraan.
Kapag binigyan pansin mo talaga, saka mo tunay na makikita.
Corny mo talaga. Picturean mo nga ako.
Ikaw, anong nakikita mo?